Hi guys, good evening. Friday today. And then, ang dami kong ginagawa. Kaya naging busy ako. Hindi ako nakakapag-vlog ng bago. Lahat ng ina-upload ko is puro luma, guys. Kasi wala akong time. Tapos, pagod na pagod ako. As in, pagod na pagod ako. And then, ngayon, Friday today, tomorrow is Saturday. So, sabi ko, wala akong mai-vlog. So, naghalungkat ako sa taas ng luggage ko. Tapos, nakita ko tong ano, <laughs> nakita ko tong St. Peter. May sasabihin pala ako sa inyo. Itong St. Peter na to, binili ko siya nung 2018. Yan. Ataul. Bumili ako ng ataul. Ano to eh, St. Peter Life Plan Application. Ayan. St. Peter and insurance. Ayan. Ayan. So guys, alam niyo kung bakit ako bumili ng maaga ng St. Peter? Ayan. Like what I said, kasi I'm a single, diba? Kung single ka, tapos wala kang asawa, so kailangan para kang langgam na meron kang naiimpok. Ganun. Kumbaga, dapat maging advance ka kasi lahat naman tayo mamamatay, doon din tayo mapupunta. So, kailangan meron ka ng mga ganito. Alam kong napakaaga. Kasi 2018 ko pa siya binili. Fully paid ko na siya. 2018 ko siya binili at fully paid na po siya. Ayan. Bayad na po siya sa lahat-lahat. So, para hindi ako mag-worry, para hindi mag-worried yung anak ko just in case. Kasi nag-iisa lang siya, di ba? So, para hindi, mahirap kasi yung namatay ka na, magiging pabigat ka pa sa magulang mo, magiging pabigat ka pa sa mga kapitbahay mo, magiging pabigat ka pa sa mga kamag-anak. Parang namatay ka na nga, bakit bibigyan mo pa ng problema yung buong pamilya mo? Diba? So, kailangan dapat mamatay ka na hindi ka maging pabigat sa kahit kaninong tao o kahit sa anak mo. Kasi kawawa naman yung mga pag-iiwanan natin sa buhay. Kaya lagi natin dapat nilalaan. Alam nyo ba, sabi ko sa tito ko, kinausap ko dati yung tito ko. Sabi ko, "Tito," sabi ko, "bili tayo ng lupa sa sementeryo." Ayaw niya. Sabi niya, "Ayoko mamatay. Ang aga-aga pa, Jack nga." Ginaganon niya ako. Hinayaan ko na lang. <laughs> Kasi, alam niyo, Ayan, si St. Peter. <laughs> Si ano, wala, si Kuya Kim. Ayan. So, yun. Alam niyo na, hindi ko alam kung ang pangit tignan, no? Kasi sobrang aga kong bumili ng ataul. Alam ko na mamamatay ako, pero hindi ko alam kung kailan. Pero ayoko maging pabigat sa mga magulang ko, sa anak ko, at saka sa ibang tao. Gusto ko mamatay na walang sama ng loob yung pamilya ko na namatay siya, ang dami ganun. Di ba, alam nyo kasi noon, meron akong napuntahan na patay. Tapos, yun, yung as in talagang nag-alala sila sa pangkape, nag-alala sila sa ataul, kung saan-saan sila humingi ng mga donasyon. Ayoko mangyari sa akin yun, nakakahiya, di ba? Kaya ako, sinisettle ko na lahat-lahat. Kasi yung iniisip ko doon na parang, alam mo yung pagchichismisan ka, patay ka na. <laughs> Pagchichismisan ka, wah. So, dapat get ready. Ayun lang. At saka ito pala yung plano ng lupa ko. Yung land na binili ko. Ito yung plan ng lupa ko. Ayan. Ganyan yung lupa ko. Yung pangalawa kong lupa. Ayan. Wait lang. Ito. Pinakikinggan na naman ang mga amo. Ayan. Ito yung plan. Kapit. Ayan. Dito yung ate ko. Dito ako. Kasi, etong lupang to, lupa ng lola ko. At tapos, yung lola ko, binenta niya sa ate ko. Tapos, yung ate ko, shinare niya sa akin. Yung ate ko na nasa Netherlands siya, naka-stay. Tapos, pero nagpatayo niya siya ng sarili niyang apartment. Yun. Kasi, yung papa ko yung nag-asikaso. Ayun. And then, eto lahat ng mga binayaran ko sa DDS. Yung binayaran ko ng monthly. Ayan. And then, what else? Yung titulo nandito. Titulo ng lupa ko. Titulo ng lupa ko, nasaan na ba? Ayan. So, ito yung titulo ng lupa ko. Ang may-ari ni, ito yung pangatlo kong lupa. Ayan. Titulo. Alam niyo ba kung bakit ako nag-i-invest ng lupa? Kasi ang lupa hindi siya nabubulok. Hindi nabubulok, tumataas ang value. Pag tumataas ng value, habang tumatanda ako, syempre, 'di ba? Iniisip ko kasi yung ayoko mag-alala na pagtanda ko na manghihingi ako dun sa mga pamangkin ko or what, o manghihingi ba ako sa ibang tao or what. Kaya nagbabayad din ako ng mga insurance ko. Kasi yung insurance, kapag nag 60 years old ka na, so magiging sitting pretty ka lang, di ba? Maghihintay ka lang ng pensyon kahit 5,000, 10,000, pwede na, di ba? Yung insurance ko is 50,400.
Ayan. Ito naman yung title nung lupa ko na third land. Eto. Nabili ko siya cash. Cash ko siyang binayaran. Ayun. Yun lang. Gaano siya kalaki? Lot. And wait. Nasa, oh, binili ko siya noong February 2022. February 2022 ko siya binili. Ayan. Ito yung ano, 'di ba? Yung isang titulo ko nandun sa tito ko. Yung unang-una kong bahay na studio type, wala pang titulo yun. Kasi hindi pa siya nahati-hati. Kasi ang maghahati nun, mga kapatid ng papa ko, kapatid ng mga papa ko. Kasi lupa din ng lola ko yun eh. Kasi ganito yun, hindi kasi siya pwedeng maibenta sa ibang tao. So, kailangan ibenta lang sa relatives or anak or apo. So, ako na bumili nun para magkaroon ako ng sarili kong tahanan. <laughs> Alam niyo, no? Lagi akong overthinking ako masyado. Lagi akong nag-iisip para sa bukas. Pero pinagpe-pray ko yun. Lagi kong sinasabi kay Lord, kung para ba sa akin, laan mo ba sa akin, kung hindi, okay lang din po. Ayun, binibigay naman ni Papa God sa akin. Ayan, binibigay naman ni Papa God sa akin. Tapos, napaka-blessed kasi kahit ang dami kong trials, tapos kahit mag-isa lang ako, walang tumutulong sa akin, alam niya ng mga parents ko, alam ng mommy at papa ko na I stand with my own two feet without help. Hindi din ako humihingi, hindi talaga pinaghihirapan ko. As in, hindi, tinitiis kong hindi umuwi ng Pilipinas para magkaroon ng ganito, yung mga bagay na to. Alam nyo, ng first, 2013 ako pumunta dito. 2011 to 2013, first ipon ko is 32,000. Tapos, kasi nag ano ng contract ko, parang nag-bridge contract ako nun. Tapos, bumalik ako ng 2011. Tapos, even though na hindi ako masaya sa trabaho, as in hindi ako masaya sa trabaho ko, pero tinitiis ko kasi naging practical lang ako. Kasi sinasabi ko sa sarili ko, ano bang pinunta ko dito? Bakit ako kailangan magreklamo? Kailangan mo maging polite. Kailangan mo maging magtiyaga. Kasi may pangarap ka. You came here for work, nothing else, and you need to earn money to save para magkaroon ka ng mga ganito.
'Di ba? Tapos, ako kasi yung tipong babae na masinop sa pera. Pero ang ginagawa ko, kunyari, balanse ako. And then, di ba may mga extra-extra ako. Kaya ako nakakatulong din ako. Pero, ang ginagawa ko nun, kapag may sobra-sobra akong, ano, sinishare ko yung blessing ko. Kasi, para hindi lang ako yung nakakasolo ng blessings ko. Kapag nagtatrabaho ako ng doble-doble. Ayun. Sobrang happy lang kasi hindi naman lahat, buti na lang na binigyan ako ni God ng magandang direction kung paano mag-handle ng pera. May natutunan din ako sa mga magulang ko kasi nga sabi nila kung ano yung puno, siya yung bunga. So, yun ang nakuha ko sa parents ko, sa mami ko. Sa mami ko lang kasi sa mami ko masinop. And then, thankful ako kasi madasalin ako. Sa side ng father ko naman yon kasi masyado silang madasalin. So, anyway, guys, this one.